Tila daw po nakikiusap etong si Digong. Siguro ramdam na talaga ni Digong yung kanyang paglubog. At uh, mukhang maisasama sa paglubog niya na yan yung kanyang mga kandidato sa uh, P D P Laban para sa pagkasenador. <laughs> Nararamdaman na ni Digong. Hmm, ang sabi niya kasi, yung pakiusap niya, eto kasi mahirap paniwalaan yung mga ganitong klaseng tao. Talaga, naging malinis ang eleksyon ng panahon niyo po? Malinis ang eleksyon lagi sa Davao? Yan ba? Yan ang tanong ng mga kababayan natin eh. Tapos ngayon, gusto niyo maging malinis ang halalan. Gusto niyo maging patas ang laban. Totoo yun. Pag patas ang laban, pag maging patas, totoong patas ang laban, wala kayong mahihita. Pero pag hindi patas, baka may gawin kayong kabulastugan, baka may mapala kayo kahit, kahit ilan, kahit konti sa mga senatorial uh, line-up nyo. Yun ang totoo. So sige, kung fair ang laban, ibibigay naman sa'yo yan. Mas kawawa kayo sa patas na laban. <laughs> Dahil sanay kayo sa pandaraya. Sanay kayo sa yung sinasabing pamumulitika ng napakaaga, vote buying, talaga ba? Nagmamalinis kasi ngayon itong kampo na itong P D P Laban. Nako no, ay yung mga akap, yung mga ayuda na ipinamimigay ng mga kongresista ngayon at ng mga senators, yun daw ay gagamitin nga bilang way para makabili ng boto. Hmm. Alam na alam ni Bato yan, alam na alam ni Bong Go yan, dahil gawain din nila. So ibinabato nila sa iba. Diba? Obvious ba? Anong sabi? Hmm. Eto kasi, dapat daw ay, dapat daw ay fair ang laban. Yan po ang appeal na itong si Digong. In this coming election, I hope the president, kung marinig niya ako, totoo naririnig ka naman niya. Pero, tinatawanan ka niya. Yun yung masaklap. Okay? Kasi coming from you, katulad nga ng sinabi ng dating undersecretary or finance undersecretary, na yung mga katulad niyo po na corrupt, tapos ngayon ay crying or humihingi ng accountability, hindi bagay. Ironic. Dahil paano kayo paniniwalaan ng mga kababayan natin? Remember the story of the boy who cried wolf? Hindi na talaga kayo paniniwalaan. Ang dami niyo na kasing kasinungalingan. Merong naniniwala sa inyo, Mister Duterte. Totoo yun, meron pa rin. Pero yung mga yan ay mga totoong baluktot na ang kaisipan. Mahirap nang ituwid. Mahirap nang ibalik sa dating kaisipan yung mga taong napaniwala nyo.
Pero, yun nga, unti-unti pa rin niya nalalagasan. Anyway, we will bigyan daw niya ng tamang laban or, or patas na laban. <laughs> We will not allow na kagaya ko noon na prangka-prangka ako sa mga tao, huwag kayong pumasok sa takutan, pati yung sa violence. It's not good. O bakit niyo po alam na may mangyayaring takutan? Bakit niyo po alam na may mangyayaring violence? Are you predicting what you are planning? <laughs> Kakaiba rin. Hmm. Huwag po kasi kayong masyadong magmalinis kasi talagang nagbabackfire lahat yan sa inyo. It is not good daw. Let us keep democracy as handed to our parents. Coming from you, Mister Duterte, it doesn't make sense kung galing sa inyo. Sana daw si Presidente Marcos would see it uh, that wala nang vote buying, wala na talaga yon kasi yung vote buying is really out. O, uso daw kasi ng panahon niya, ngayon ay out na. Hmm, totoong out na. Magiging fair ang labanan ngayon, kaya wala kayong mahihita. Good luck.